Partner, naisip ko nga dyan. Kaya yung mga, yung mga kababayan natin, eh parang ano na talaga eh, parang kabado pagdating sa twenty twenty-eight. Kasi nga, etong nangyayari na to, hindi na ano eh, people's choice eh. Kumbaga COMELEC, ano na eh, choice.
Kasi partner, kaya ako naaasar dito sa nangyayari ngayon. Wala naman kasing perpektong administrasyon.
Hmm.
Ako naniniwala ko one way or another, may mga kalokohan bawat isa. Walang perpektong tao, hindi ka perpekto, hindi ako perpekto, walang perpekto. Pero itong ginagawa nila, kumbaga sa, halimbawa may mga politikong sadyang magnanakaw, yun yung akyat bahay.
Hmm.
Yung tulog lahat sa gabi, aakyatin ka.
Saka atake.
Itong ginagawa ng COMELEC, ninanakawan ka sa gitna ng daan.
Harap-harap.
Harap-harapan. Ano, kababuyan eh. Yung lahat nakatingin, gagawin nila. Basta magreklamo na lang kayo, basta gagawin namin yung gusto namin. Sagad na po ito. Yung nangyari dito kay, kay Uy at saka kay Abante, sagad na yun.
Hmm, Abante.
Sagad na sagad na po yun. Ma'am, itutuloy ko, baka partner may gusto ka sabihin kasi ang dami kong gustong ay ano dito.
Mm nga eh. <laughs> Alam mo, partner, naisip ko nga dyan.
Oh.
Kaya yung mga, yung mga kababayan natin, eh parang ano na talaga eh, parang kabado pagdating sa twenty twenty-eight. Kasi nga, etong nangyayari na to, hindi na ano eh, people's choice eh. Kumbaga COMELEC, ano na eh, choice. Kumbaga kung sino yung gusto nila, kung sino yung malapit sa kanila, o kung sino yung baka di umanong malaki yung bayad sa kanila, eh yun talaga yung papaupuin nila.
Mm-hmm.
Eh ang mahirap dyan, yung binoto ng taong bayan, eh wala na tayo, wala na kayong pakialam, COMELEC. Kung sino yung gusto ng taong bayan, ang gusto nyong ilagay talaga dyan, eh yung mga nakaupo. Katulad nito ni Abante. Tsaka ang bilis, ang bilis nila kumilos, partner eh. Biruin mo, pagdating sa, dyan sa ano na yan, sa pagpapalit o pagtanggal dito sa kay Uy, eh ang saglit lang nilang ginawa. Pero yung panawagan ng taong bayan na uh, manual recount, na nasa batas naman yan, eh puro sila palusot, puro sila dahilan.
Kasi maputol kita ha, naproklama na ito si Uy. Ano na to?
Mm.
Uh, dineclare void ab initio. Ibig sabihin, from the start, void na siya.
Kaya nga.
So ibig sabihin, parang hindi siya kandidato.
Mm.
Ganon lumalabas. So sino, pagka hindi ka kandidato, sino yung ano, yung susunod na malaki boto? O yan, partner.
Mm.
Ganon ang ano niyan.
Parang pinagmukha lang talaga tayong ano nito eh. Pinaglalaruan. Ganun lang ang nalabas dyan eh. Kasi kung hindi naman Ewan ko ha, biruin mo kung hindi na lang si ano, sige, sabihin na natin hindi na lang si yung national ano, uh, nationality ang pag-usapan natin. Yung sa Pamplona, mayor dyan, eh second district mayor, tapos tumakbo siya ng uh, Negros uh, uh, congresswoman sa third district.
Hmm.
So yung mga bagay na to at uh, yung mga bagay na kitang-kita naman natin na mali, eh hindi pinapakialaman ng COMELEC o walang imik ang COMELEC. Pero pagdating dito sa mga, especially dun sa mga Duterte, kagaya niyang party list na Duterte Youth na yan, eh hindi nila maiproklama. Tatlong upuan.
Hmm.
Biruin mo naman, tatlong upuan, ayaw niyong paupuin. Eh bakit? Kasi meron kayong gustong ilagay dyan? Question mark po yan ha.
Hindi, tsaka hindi lang yan. Kasi pina-impeach, naalala mo, before the election, pina-impeach nitong Duterte Youth Party List si B B M.
Mm. B B M.
So siguro ito si B B M kinabahan. Eh, lalo na pag tatlong upuan niya, pag nag-file niya ng impeachment, alam niya mayayari siya eh.
Yari na.
Kasi this coming two thousand twenty-eight, ha, hanggat, tandaan niyo to, hanggat palapit ng palapit ang two thousand twenty-eight, nagiging powerless to si Marcos, unti-unti.
Mm.
So ayaw niya paupuin yan dahil dito sa ano?
Oh, kaya nag, nagmumukha talagang ano sir eh. Nagmumukhang galing talaga sa kanya yung ano eh, yung utos eh.
Mm.
Kasi biruin mo naman eh, etong si Garcia eh ano niya yan eh. Abogado niya yan pagdating dun sa dayaan na nangyari nung tumakbo siya ng vice president.
Mm.
Eh ngayon, dayaan din na naman ang nangyayari. At uh, dahil nga dun sa pag-file ng impeachment ni Marcos, eh malamang talaga kinabahan siya sir kasi malakas ang ano niya eh. Malakas ang ano eh, malakas ang pagkakataon na ma-impeach siya.
Mm.
Hindi kagaya ni V P Sara na si V P Sara eh kahit na mag-hearing-hearing dyan, malamang hindi talaga ma-impeach yan eh. Etong si Marcos, kitang-kita natin dahil sa trust rating pa lang, wala nang tiwala ang mga Pilipino sa kanya. O pwede talaga siyang ma-impeach. Kaya hindi niya, malamang sir, papatagalin talaga nila yan. Yang ano na yan, sila ano, Duterte Youth, papatagalin nila yung hindi makaupo kasi nga para itong si Marcos umabot pa ng twenty twenty-eight.
Hindi nila paupuin yan.
Mm.
Kasi alam naman nila pagka inireklamo yan, magtatagal eh.
Mm.
Eh,